I'm falling for you.
Ano po yung plano mo, Kalingap Rab, sa debut ni Carla?
Siyempre, so basta ako, ang plano ko,
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like ang updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na kailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, kagabi nga po ay pinalabas na po ni Kalingap Rab ang part 19 po ng Tambalang JomCar, kung saan mga Kalingap ang dami pong nangyari at ang dami mga Kalingap nakakakilig na eksena. Pero mga Kalingap, kailangan po muna natin maghintay ng 24 hours bago po natin ito gawa ng reaction video. Kaya for the meantime mga Kalingap ay ating bibigyan ng reaction video yung ginawang interview po mga Kalingap ni Kuya Kalampitus. Ano, so sa mga hindi po mga Kalingap makasubscribe kay Kuya Kalampitus, pwede niyo pong bisitahin ang kanyang YouTube channel at huwag niyo rin pong kalimutan mag-subscribe at click the subscribe button mga Kalingap. Ayan mga Kalingap, ano, so in-interview po ni Kuya Kalampitus si Kalingap Rab mga Kalingap habang sila ay nagpapahinga at kumakain. Ano, at dito nga mga Kalingap ay binahagi po ni Kalingap Rab ang kanyang mga plano at gagawin mga Kalingap sa nalalapit pong birthday ni Carla mga Kalingap. Ano, at dito in-spoil din po ni Kalingap Rab ang ilang mga mangyayari at kaganapan sa nalalapit pong debut. So ano nga ba ang mga ito? Bigyan po natin ng reaction video. Panoorin po natin in 5, 4, 3, 2.
Kita ko na tumataas na yung suporta ng JomCar. Talagang hinahanap-hanap ng tao.
Iba din kasi ang magnetic power ni ano eh, ni Carla eh. Marami rin kasi natutuwa sa character ni Carla, sa ugali niya. Yung pagiging ano ba, innocent and mahiyain. Ano. And mabait si Carla. Talagang mabait si Carla. Kaya siguro marami din yung nahook sa serye nila ni Jomar. Ano? Saka si Jomar din, magaling din si Jomar kasi komedyante si Papa Joms eh. No? Papa Joms, komedyante. Saka yung kagustuhan niyang mapao si Carla, talagang doon. Lahat ginagawa niya. <laughs> Yung feelings nila, ano, parang totoo.
Totoo na. <laughs> Napakabait ni Carla kasi sa tingin mo pa lang talagang
Mabait si Carla. Tuwing pupunta nga tayo doon, talagang ano eh. Saka ginagawa niya yung ano niya, yung part niya.
naka,
Kumbaga, nilalabanan niya yung hiya niya, ginagawa niya lahat para ano, para Tawag dyan, para maano ba tayo, masuklian niya yung effort natin, di ba? Mapapansin mo naman yun sa kilos niya.
Oo.
She's trying her best.
Ayun po, may tatanong tayo kay Kalingap Rab about sa, kasi alam kong inaabangan talaga ng tao to. Magiging kaganapan sa debut ni Carla. So, tatanungin po natin si Kalingap Rab kung ano po talaga yung kasi imagine, sasabihin pa lang niya parang ma-imagine niyo na, no? Magkakaroon talaga ng exciting. Ano po yung plano mo, Kalingap Rab, sa debut ni Carla?
Siyempre, ang gusto ko yung mag-enjoy din yung mga viewers at siyempre pati na rin tayo, no? Hindi ko sabihin yung details kasi para ma-surprise ang mga viewers, di ba? Siyempre, tutulungan tayo dyan ng ALM, yan, shoutout sa ALM kasi yan yung partner natin sa mga ganyang event, mga kaganapan. Sa ALM tayo kumukuha ng host, ng makeup artist, ng stylist, no? Kasi nasa kanila na lahat eh. Pero ako pa rin yung nagde-direct kung ano yung magiging flow ng event, kagaya nung kay Bibi Rabay. And ngayon naman sa debut ni Carla, no? So, laking tulong din ng mga nag-sponsor kay Carla sa JomCar 18. Thank you so much po sa inyo. Yan po ay makakatulong po para mas mapabongga natin yung event ni Carla, ano? And syempre, ginagawa rin natin ito para kay Carla, para sa beneficiaries natin, para ma-experience nila yung ganong klase ng kaganapan sa kanilang buhay. Kasi sa totoo lang, kung wala tayo, yung birthday nila, wala. Simpleng celebration lang.
Tama yun.
Kaya mabuti na lang, sumakto naman bago mag-debut, ay nakilala natin si Carla.
So yun mga kalingap, grabe mga kalingap, siguradong excited na po ang lahat mga kalingap at talagang nag-aabang na po sa nalalapit pong birthday ni Carla mga kalingap, dahil bukod po mga kalingap sa inaabangan nating mga kaganapan sa tambalang JomCar ay sigurado po mga kalingap napakabongga at magiging napakaganda po ng debut ni Carla dahil po mga kalingap ito ay pinagtulong-tulungan ng kalingap at ng mga sponsors at lahat po na nagmamahal at sumusuporta sa tambalang JomCar. Kaya maraming maraming po salamat mga kalingap. At ayun nga po mga kalingap, ano sinabi rin po ni Kalingap Rab na hindi po muna niya mga kalingap masyado i-detail yung mga kanyang ibabahagi tungkol po sa mangyayaring debut ni Carla. Subalit mga kalingap, asahan daw po mga kalingap na ang lahat ay mag-e-enjoy, lalong-lalo na mga kalingap ang ating mga viewers, ang ating mga supporters at lahat po na sumusuporta sa tambalang JomCar ay sigurado mag-e-enjoy, matutuwa mga kalingap at talaga namang sulit na sulit ang pag-aabang po natin sa nalalapit pong debut ni Carla. At ito mga kalingap, ano binahagi rin po ni Kalingap Rab ang ilan sa mga mangyayaring kaganapan po sa birthday ni Carla. So tara, panoorin po natin mga kalingap.
So basta ako, ang plano ko ay yung magiging masaya si Carla. Pangalawa, yung magiging masaya ang mga viewers. Ano? And yung mga sponsors, di ba? So sigurado magiging ano to, kaabang-abang kasi yung mga, isa pang abangan dito yung magiging suot nila, no?
Tama.
At yung mga pasabog ni Jomar. Sigurado may pasabog si Jomar dyan. Baka kasama pa nga tayo, eh, no?
Talaga, oo. <laughs>
Baka kasama pa tayo, baka sumayaw tayo. Yan, abangan nila, baka sumayaw ang ano, K-Boys. Pero pipilitin namin, sasayaw tayo kagaya nung birthday ni Erica, di ba? Sumayaw si Edu.
So sasayaw din tayo dyan. At siyempre may mga games, no? May games para masaya. Ano pang abangan nila? Siyempre yung 18 Roses, no?
Ay, grabe, oh.
Oo, tingnan natin kung sino yung last dance.
<laughs>
Si Jomar ba?
May magaganap bang buhatan?
Oo.
Sino mapapabilang?
Oo. Oo.
<laughs> Sino mapapabilang sa 18 Roses? Ganun.
Oo, sino mapabilang sa 18 Roses?
So ayun mga kalingap, isa nga po sa nakabang-abang na mga mangyayari mga kalingap dyan ay sino-sino ang mga magiging 18 roses po ni Carla, ang kanyang 18 candles, ang kanyang blue bills, ano, 18 blue bills mga kalingap, at lahat mga kalingap ng kaganapan po, lalo-lalo na nalaman po natin, binanggit na rin ni Kalingap Rab, nasasayaw pong muli ang K-Boys mga kalingap tulad po ng ginawa nila sa birthday po ni Erica, sa debut ni Erica mga kalingap. Kaya asahan po natin mga kalingap na sa tulong po ng ALM mga kalingap, ano yung mga kinukunan ng MC, yung mga event organizer po ni Kalingap Rab, yung mga nag-MC sa kanyang mga event, ay tiyak na magiging maganda mga kalingap at kaabang-abang excitement at bonggang-bongga mga kalingap yung mga magaganap po dyan sa birthday po ni Carla na talaga naman mga kalingap, makikita po natin na sumayaw po muli mga kalingap ang K-Boys kasama po ang ating debutant at lalo nang inaabangan po ng lahat ang magiging sayaw po ni Carla at ni Jomar po mga kalingap. So abangan po natin yan mga kalingap, at bukod nga po dun mga kalingap, kaabang-abang din po niya sino-sino ang mga magiging bisita at saan po gaganapin ang birthday po ni Carla mga kalingap. Kaya abangan po natin dahil malapit na malapit na pong gawin ang pictorial para po sa birthday at debut ni Carla mga kalingap. At kaabang-abang rin po mga kalingap ang mga invitation sa gagawin at sino-sino ang mga iimbitahan mga kalingap dyan po sa birthday ni Carla. Kaya patuloy po natin tutukan mga kalingap ang mga kaganapan sa Tambalang JomCar, sa Team Kalingap, sa lahat po ng ating mga beneficiaries. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.